Iyot dato.
Kinukulog ni Mamang kasi may nadalawang iwan na itlog. Yung nagpisang pato kahapon. Yun nilagay niya dun. Sa isa.
Amo ay kakatina. Para kagatumat. Pisa mata.
Baka bitakin niya, hindi?
Boy mo ah. O pala na.
Wala. Ay, meron na yata ah. Ay, wala pa. Ba't iba kulay?
Diyan.
Yung itlog, ba't may itim-itim?
Iya ka dyan.
Eh, paano pag napisa ng ano?
Tikatin ang dagaw.
<laughs>
O pisa na. Baawa nun. Hindi mata.
Itong isa dito.
Hindi mo ano ba nakapisa na ito.
Meron pa dito eh, isa.
Bitlog na ta.
Hello!
Muan makapisa.
Wala ka pang anak? Ha? Hindi pa napisa?
Nga man ito ni host.
Anong host?
Ata ni host nga green ikas di mo na di paya na.
Magsisipit yan.
Nan, siya man. Aglemo mga aglemo mo na kaya na nga kami nagtaon si siyan na. Hindi ka pa na.
Check ni mama kung ano. Nagsisipit kasi yun eh.
Muna di pa, ne nagado.
Ilan yung uh, itlog niya? Alam, dami.
Ado tiklog na diyan una.
Ay, dito mo na lang sana nilagay ah.
Jay.
Yung itlog. Parang mas ma, ano to. Lapit na.
Una ay kay jay.
Ay.
Ka. Nagtapusan. Ay mo tala tapi ata pag pera din nagkade.
Dito sa mga manok ito, yung nakuha kong palay, lalagay natin sa kanila.
Bago ang naglalang.
Yan, tuwang-tuwa na sila. Oh. Nakita nila yung palay. Hello! Hello, hello! May pasalubong ako. Hindi. Huwag niyong ubusin. Agad. Hanggang bukas na yan. <laughs> Hanggang isang linggo na yan. Ay, nakain na.
Awang kanim dawan ti mais na tani kama. Ko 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 ko. Be. Awang kanim yun ta. Ko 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 ko.
Kain na. Tinatawag ni mama ng mga pato.
Dua aja aja.
Pakain siya ng ano yung pinapakain mo? Mais.
Mais.
Ni, kin, nikukulong kasi yung mga bibing maliit na doon. Kasi nga, hino, may nanghuhuling mga ano, aso, tsaka, ala, naligo-ligo na sila, mang.
Ya.
Nilalamig na, oh.
Ito ito.
Nagkumtar-kumtar na. Nagtagtagorgordan. <laughs>
Pantay ko sa so nakatayan lagi niya kaya ko ini.
Nilalamig na sila, oh, naligo kasi may nilagay si mamang pang tubig nila.
Binili kami ng babay ta. Baka tata naman yung anda. Ay kalangta. Pwede da ba initan?
Itong mga to naman, nagiging ano din yung maliliit, ganyan.
Wala eh, dito ko ta hindi lang.
Makutil-kutil.
Hindi dadadang.
Kasi tinutuka-tuka ng malalaking yan, yung mga apat na yan. Inaaway-away nila yung maliliit. <clears throat> Sara na natin. Maglinis na tayo at tanghali na. Thank you for watching. Bye-bye! Bye-bye!